Praise the Lord, maayong buntag natong tanan, mga igsuon. Uh, di na po ta sa pier karon kay nagmaneho na po ta sa atong negosyo, balik na po ta sa atong business. Human naman ang atong espirituhanon gahapon pag-rescue sa atong mga kaigsuonan uh, naa sa makalilisa nga kahimtang. So karon balik na po ta sa atong business. Parang atong sakyanan, mga igsuon, no, atong kanter gikargahan na sa atoang negosyo sa atong mga kargamento nga mga fresh fruits nga gikan sa Cebu City. Salamat tas Ginoo, mga igsoon, nga diata nagipahilo na sa Ginoo sa lugar nga duol og pier kay ang transportation good from Cebu to Leyte mas dakog advantage kung kuan ta na taduol sa pier, adungguanan sa mga dagkong barko. Muna itong mga barko diri nga hindunggo, mga igsoon, no? Atong barko diri sa Hilongos na G five Gabisan o uh, Joyful Stars sa uh, mga Robles family. Roble. Ya, dagko kay ni barko ha, di apoy barko nga Santa Clara Shipping Corporation from Leyte to Bohol. Atong madtong Bohol naa ra diri ang nadako nga barko nga mobiyahe og para Bohol. Ya gawas nga naay mga barko diri nga para Bohol uh, ruta, naa poy mga pambot diri uh, kusog pud managan sama sa Leopards. Nya kana pong sunod nga lungsod, lungsod sa Bato. Sunod nga lungsod din mo po na siyang lungsod nga naa po diha daghang mga sakyanan, mga pambot para sa Bohol. Biyahe Bohol na diha daghan, mga igsoon. O naa po diha ang pambot nga mobiyahe o para Dawahon, isla sa Dawahon. Na diha. Ya, sunod ang lungsod sa Bato, o na po ang lungsod sa Matalom. Lungsod sa Matalom ya na diha ang atong uh, yuta karon nga gipahuwam sa Ginoo nato. Gipiyal nga mo'y atong gitrabaho karon, mga igsoon, para sa uh, Unity. two point eight hectares dito ang atong yuta, hapit mo tulo. So kana ato na siya gigamit karon nga yuta, mga igsoon, para na sa Unity tungod kay gusto sa Ginoo nga uh, ministry sa Unity, mga igsoon, nga mo lapnaag siya nga naay magamit nato nga mga financial, ay mga sakyanan, siyempre mogamit man tag mga panggasolina. So gikinahanglan nato nga natay uh, source of income or natay extra income, mga igsoon, sa uh, atong mga lakaw aron nga way laing atong tuyo og tumong kun dili mapasidunggan nato ang ngalan sa atong buhing Ginoong Hesukristo nga mao'y tag-iya sa atong kinabuhi. Okay, balik ta nga rin, mga igsoon, sa atong sakyanan.
Sakyanan, mga igsoon, kanter na to. Libong gibungbungan og marin ang gilid para di mainitan ang kwan. Ano siya? Uh, muna siya ang atong mga kargament. Uh, cargos from Cebu. Fruits, fresh fruits from Cebu. So muna siya, guys. Kada siya muna siya. Yan mo niya atong sakyanan kanter. Taw-taon na ning serbisyo sa ato ang mga igsoon. Kani. No? Ya walang nato kayo na siya ipa repair, wa pod ma-repent na po'y daot gamay. Kini pero ato lagi ni siyang ipatrabaho gyapon pohon. Tingbon na siya ipatrabaho kay atong tuyo nga usbon niya iyang porma. Dili usbon gyud totally. Nga usbon tanan kun dili alay pipila ka bahin na na niya nga usbon kay aron nga mas atong i-improvise na siya pohon, mga igsoon. Ato na siyang panindutan og jutay, atong patisoy-tisoyan og jutay. Uh, mo na siya. Okay, salamat, mga igsoon, maayong buntag natong tanan. Naay truck kargag motor oh, para Bohol, naglisod siya saka. Tungod kay taas kayo ang iyahang height unya ang vertical clearance sa mga barko. Uh, dili kayo kasya sa kuan. Murag naglisod ag trucks pagsud. Plus na ibawd pud nga ginagmay. Uh, na naglisod sad siya.